Tingnan yung tinapon, garden planters. Ito pa yung mga dati mga bay, tinatapon. Walang naglinis, hindi kinuha ng truck. Pero meron dito oh, mga duwende. Akon kuwaon kay akong kuanon. Kuluran. Kuluran ko ni na, ay na ay mga kuan oh. Ay ang cute. Ito oh. Di siguro na ma hala, mga planter. Kaso kuan siya ba? Kanang na ay sira. Pero ito walang sira. Meron akong ganito. Kukunin ko lang yan kay maganda man. Oh, saglit. Sayang oh. Pero cute siya. Kunin ko pa rin. Ayan oh. Mm. Cute siya. Ito yung try ko. I-rescue. Nawa. Grabe man dito eh. Wala, maraming laruan. Ayun ang nakakuan, two dollars. Ito pa yung dati. Mga encyclopedia, mga toys. Uy, dara. Maganda to ba? Itong nakuha ko to. Maganda to. Ayan ang mga laruan. Addition sa kala to ni Siopaw. Tingnan natin kung maganda talaga. Ayan oh. Mga symbol-symbol, mga dug-dug-dug-dug. Tingnan ko lang. Ayan oh. Pwede siguro to. Hindi ko alam. Try natin. Kalkalin pa natin. Wala, ang laki naman ng bote na to. Kagwapa na pa may laman. Ala, kulayan mo lang to. Pwede na to ba? Gusto ko yung kulayan na itim. Hello Kitty. May tsinelas. Ah, sira na. Ito, tsaka to. Ayan. Ang daming books, oh. Mga A B C D. Kaso ibang lingwahe. European man yan. Paano mo tayo makaintindi? Nindot kaayong upuan ba? Tulo pa jud ka buok, oy. Hala, linduta ni sa mga unta, oy. Kahit sa garden, di ba? Sa garden. Ya, mga libro, oh. Grabe ang dumi. Gusto ko linisin dito. Kawawa naman yung kuan. Tapos, tapon sa basura. ten cents. Everyday chance. Hmm. Ay, ka-cute. Kunin ko kay baka pwedeng gamitin.
Oh, one, two, three. Kalisod eh. Now mga kapatid. Grabe. Here pa. Ito pa mga damit. Grabe man ang kalat eh. Ganda sana ng shorts oh. Hindi ko alam kung anong size to. Pero kunin ko na lang yan kay maganda. Ito pa oh. Ay, kakalat. <clears throat> Layo. Yan, maganda pa to ba mga. Ayan, oh, pang malamig. Pero sa Pilipinas na ito kay tapos naman mga lamig dito. Ay. Yan oh. Kasen, kasen, forty daw. Tapos may shorts, okay na. Yan oh. Ay, kung ano, palda. Ay, blouse di ay. Tingnan nyo. Cute siya. Ito pa oh. Kunin ko na lang, pang bata man yan. Ayan mga kapatid. Grabe naman to eh. Sus, grabe ang dumi. Lipat tayo sa isang dumpster. Tapos na ako dito. Parang meron pa dito oh. Yan, cute pa yata to. Na shampoo. Uy, puno ra ba? Ay, ang ganda nito ha. Saglit. Ah. Yan oh. Merong sapatos. Merong damit. I can't remember one. Oh, na reason sa pagkain. Hala, maraming tsinelas dito oh. Merong tsinelas. One. Tingnan natin to kung maganda pa ba. Okay pa siya ipadala. Narabay sapatos. Ayan oh. Oh my. Okay pa. Na ay drinking. Unsa man eh? Tsinelas. Asa man yung Paris noon? Ay, ito oh. Pwede pa yata to eh. Ay, hindi na. Pangit na. Nay, nanay, ok-ok. Kung ano, ispat. Hindi man mo gana. Ah, wala na. Ayun lang.
Kaldero, kaldero. Wala man. Wala, mabasa na to ba? Kay parang malakas ang ulan. Private Empire. Ang daming box pa rin. Ayan, oh, nako, babay na, wala na. Ayan pa mga bay, oh. Tariraring, kadami ba? Daliraran. Sus, kung malapit ng Pilipinas, pasayang-sayang ba to, oh? Hmm? Hmm? Ano kaya yan? Ay, laruan, oh. Ganyan-ganyan. Dalhin ko, maglaro kaming mahal. Jingga-jingga, ayan. Ciao, ciao. Bye-bye mga kapatid. Oh.